Hello mga ka-super kasari at mga ka-super T! <laughs> Ayan, pauwi na naman po ang inyong lingkod. Siyempre bago tayo umuwi ay maninindahan ulit tayo mga ka-super T. At alam nyo ba mga ka-super T, may natuklasan ako dito sa uh, uh, Malolos. Meron, may tinatawag dito na bagong tayong supermarket na O-Save ang pangalan. Then nung chinek ko sa online, para para siyang ano, Dali. Di ba yung mga Dali is mura yung mga paninda doon na self-service. So ganun din dito sa O-Save. So uh, meron akong dadaanan siguro ngayon or itatry kong dumaan kung madadaanan ko talaga. Titingnan ko kung mura talaga yung uh, mga paninda sa O-Save na to. Then mag-update ako sa inyo kung mura ba talaga dito sa O-Save na supermarket. Maliit lang to, parang Dali. So see you later mga ka-Super T. Ayan mga ka-Super T, tatry natin bumili dito sa O-Save. Ayan, tingnan natin.
At ayan mga ka-super, mga ka-super kasari, ayan. Nakapasok nga ta- na nga tayo tayo dito sa loob ng O-Save, ayan, O-Save. Ang, uh, nakausap ko yung cashier kanina. Ang sabi nga niya, ang concept nito is parang Dali. So, mura po talaga yung mga paninda sa, ano ba yun, nakamas pa ako. <laughs> Mura po talaga yung mga paninda dito mga ka-Super T. Ah, uh, ito, namili ko ng konti. Siyempre, try muna tayo, kaya namili ko ng konti. Ayan. Coffee mate dito, yung malaki, yung uh, four hundred fifty grams ay one hundred six ang isa, di ba? Pero sa supermarket to, alam ko nasa one hundred eight na. Ayan, oh, bibili. Itong coffee creamer na to, panggamit lang namin sa bahay, pati itong toothpaste, tsaka yung kape. Pero itong mga sardinas, kumuha lang ako ng tatlo-tatlo, pero mura sa kanila yan. Katulad niyan, yung sardinas na Mega, twenty-one point five zero. Yung uh, chick, Knorr na chicken, Knorr chicken halos same lang yata sa supermarket. Or mas mura dito ng, ng point something lang. Ayan, yung Coco Mama sa kanila, mura, twenty-nine point five zero lang. Sa supermarket, alam ko thirty-one fifty na to. Yan, mura din sa kanila yung mackerel na Unipak, twenty-eight point seven five lang. Pati itong tuna apritada, twenty-six fifty yan. Ice pop, twenty, sa binibilan ko is twenty-one fifty. So, medyo mura-mura nga dito ng uh, point something or mga piso. So, dito self-service din ang self-service din yung kanilang uh, policy dito sa Dali. So, siguro mad madadalas ang pamili ko dito kasi medyo hindi naman sila kompleto sa paninda, pero marami silang tindang mura na pangtindahan. So, baka madalas akong mabili dito mga ka-Super T. Okay, uwi na ako. <laughs> Bye! Mga ka-Super T, i-share ko lang sa inyo ng maayos yung mga nabili ko kanina dun sa bagong uh, murang, ang tawag doon, <laughs> murang tindahan, yung O-Save nga, O-Save ang pangalan na yan. Para siyang, kasi kanina di ba nagmamadali lang, nagmamadali ako mga ka-Super T, kaya uh, ano lang, pahapyaw lang talaga yung nangyaring pag ano ko sa inyo kanina, di ba? Nung nag, namili ko, ina-hinol ko agad. So ngayon, i-haul ko sa inyo itong nabili ko doon sa O-Save. I-share ko sa inyo dahil mura talaga sa kanila yung mga paninda. Kumbaga, natutuwa talaga ako kasi noon talaga gusto ko magkaroon ng Dali sa area namin kasi nga sabi ng mga ka-super ka-super kasari natin, mura talaga sa Dali. So ngayon, nagkaroon siya ng counterpart, counterpart dito sa area namin na O-Save naman ang pangalan. So pero hindi siya hindi siya kasamahan ng Dali, pero ganun ang concept nila, same concept na self-service at kailangan mo magdala ng sarili mong lalagyan. So ito na nga mga ka-Super T, mabilisan lang to. Ayan, ito bumili ko nitong Nescafe Classic na one hundred grams. Ayan. Ang presyo nito sa kanila ay ito, ito, ito.
seventy-seven pesos. Ayan. Ayan, yan. seventy-seven pesos lang. Pero sa supermarket, ang presyo nito ay seventy-nine pesos to seventy-nine fifty, di ba? Mura talaga sa kanila. So, yun pa lang, doon pa lang malaki na tutubuin natin. Tapos itong Energen, ang puhunan nito sa kanila ay seven fifty per piece. Ayan, seven fifty per piece. Pero sa supermarket, nasa seventy-nine na to. So, seven point nine o eight na puhunan per piece. So, mura kay ano ng point four zero centavos, di ba? Malaki na yon. Kahit piso man yan or point something lang, basta mas mababa, mura na sa atin yon, di ba? Kahit naman yung mga mamimili natin, basta ganun kababa, mura na rin para sa kanila. Tapos itong cream top na four hundred fifty grams na, sobrang nagtaas na talaga yung mga creamer ngayon. one hundred six pesos. Nung kaninang namili ko sa supermarket, ang nakita kong presyo ay one hundred seven point five. So mura sa kanila ng one point five. Dalawa yung binili ko niyan. Tapos itong Colgate na twin, twin na, uh, twin na to, twin tube, one fifty-eight lang sa Dali. Sa supermarket yan ay nasa one hundred sixty-five. Ayan o, one fifty-eight lang, di ba? Ang mura talaga, oh. Sigurado ma maulit at maulit akong bumili sa Dali kasi yung, ay Dali. <laughs> Ba't pa ako Dali ng Dali? O-Save, correction, O-Save po, O-Save mga ka-Super T. Siguradong maulit at maulit akong bumili sa O-Save kasi nga makakasave tayo doon. Kumbaga yung tutubuin natin na, kumbaga pag bumili tayo sa supermarket na ang tutubuin lang natin ay two pesos doon, madadagdagan pa, di ba? Tapos itong Knorr Cube, sixty-six pesos lang sa kanila sakto. Bali mga ka-Super T, binago ko na ang benta namin ng Knorr Cubes. Dati seven pesos lang kasi, kaso di ba recently nagtataas na rin ang Knorr Cubes na ha, halos ang puhunan na ay seven pesos. Ay seven pesos. six pesos. So kung sa, sa seven pesos, piso na lang ang tubo natin. So ginawa ko na siyang eight pesos starting nung nakaraang araw. seven, eight pesos na ang Knorr Cubes. Sa inyo mga ka-Super T, magkano na ang Knorr Cubes? Tapos itong Coco Mama, yan, Coco Mama na na equals to one coconut milk. Yung maliit lang to, two hundred milliliters. Ang presyo sa kay O-Save ay twenty-nine fifty. Saan ba siya? Hanapin natin. Ayun, twenty-nine fifty. Kita nyo ba siya? Ayun, twenty-nine fifty. thirty-five ang benta. Sa supermarket, ang, ang presyo niyan ay thirty-one pesos. At itong Unipak, mura din sa kanila. Ang presyo lang sa kanila nito ay twenty-eight point seven five. Ayun, twenty-eight point seven five. Unipak Mackerel. Sa supermarket, yan ay nasa thirty pesos, di ba? Mura sa kanila ng two pesos.
Pati Chuckie, mura rin sa kanila. seventy-nine lang to sa kanila. Sa supermarket, ano to, nasa eighty plus. eighty-one yata or eighty-two. Chuckie yung maliit lang. Then, itong five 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 two na mura lang sa kanila to ng point forty. Kasi ang puhunan nito ay twenty-six fifty. Then sa supermarket ay twenty-six point ninety. Ito namang Mega, mura din sa kanila dahil twenty-one fifty. Ay, twenty-one, tama, twenty-one fifty. Sa supermarket, ang puhunan nito ay nasa twenty-two fifty na. At ano pa ba? At ito, yung Ice Pops na mabili sa amin. twenty pesos lang to sa kanila. Sa supermarket ay twenty-one fifty. So, di ba, mga ka-Super T, kahit sabihin natin na self-service, ikaw maglalagay, magpapak. Teka lang, ito pa pala, hindi ko na isama Energen. Energen seven point five nga sa kanila. Tama. Hindi, na-haul ko na pala ito na ito. Nagiging makakalimutan na ako pa, talaga. Ayan, so mura talaga sa, sa kanila mga ka-Super T kay O-Save. Kaya kung meron ng O-Save sa lugar nyo mga ka-Super T, kahit hindi ako paid advertiser, excuse me, kahit hindi ako paid advertiser ni <laughs> O-Save, try nyo na pong bumili sa kanila kasi mas malaki po yung tutubuin natin kapag uh, sa kanila tayo namili ng mga ibang paninda. Hindi man sila totally kompleto, pero kung sa basics lang na paninda ay kompleto sila mga ka-Super T. At yun lang ang aking daldal mga ka-Super T sa bagong pamilihang na-discover ko. So sana ay nag-enjoy kayo. Pero ito, may mga napamili pa ako kanina sa supermarket bukod dyan, at may, may delivery from grocery. Ayan. Halo-halo na ito mga ka-Super T. Ayan. Pero hindi ko na isasama yan. Dito na lang tayo kasi nakakasawa na rin puro haul and pricing ang ginagawa natin. So bukas abangan nyo yung aking bagong i-upload. Bagong content na naman tayo mga ka-Super T. Thanks for watching and please subscribe to my channel. Bye!